Oy, mag alas singko beinte na po pala ng uh, hapon mga kabiyahero. So kinakailangan na po nating uh, maghanda para sa ating hapunan. Huling uh, gabi po natin dito sa ating three day trip dito sa Tagaytay. So, ang ating pong kasamang driver na si B J Tumagan ay bumili po ng uh, bangos.
Meron nga niya.
Ayan.
six kilometer mula rito.
Ayan po yung ating bangos. Kinakailangan po nating tipunin yung basura at baka po tayo eh masisi ng uh, <laughs> Hotel Kimberly. Ayan po ang sponsor ng ating bangos para sa hapunan, si B J Tumagan from Catanduanes. <laughs> Siya po ang may dala niyang pangalawang bus na nasa likod natin mga kabiyero. Ayan.
Wala eh.
Magpiprito po tayo ng bangos para sa ating hapunan. Dahil bukas po ng uh, umaga, bago man ang halian, tayo po'y babalik na sa Metro Manila. Okay. Lagyan na po natin ng magic sarap
Para sumarap.
para sumarap. Para sumarap, kinakailangan po magikin na lang natin yung sarap. Lagyan po natin ng asin.
Aroma.
Ayan. <laughs>
Parang masarap na sa masarap na
Alin?
Okay.
Bigas?
Aroma daw. Aroma ba?
At ibabad po natin siya dyan ng ilang uh, minuto bago natin uh, iprito.
Ano yan? Ha?
Magsasaing naman po tayo mga kabiyahero bago po tayo mag-prito. Uh, Ayan. Okay, ihanda na po natin yung ating uh, sariling gawang kalan. Ayan. Bubumbahan po natin ng mga trentang uh, bomba. Pagkatapos, pakukupsitin po natin yung kanyang uh, kerosene.
May kutsilyo ka dyan?
Ayan.
Oh, ito, pan-dessert natin. Pinya. Mura lang, oh. quinse.
Ah, eh, talagang mapinya rito sa Tagaytay.
Oo.
Ayan. Hihintayin po natin siyang uh, gumanda yung apoy bago po natin na uh, salangan ng uh, ating uh, lulutuin mga kabiyero.
Okay. Napakaganda na po ng kanyang apoy. Isasalang na po natin. Una yung atin pong uh, sinaing. Ayan. Ah. Ito po ang ating buhay bilang uh, biyahero. Ayan. Hindi po tayo kasama sa accommodation ng guest kasi ang biyahe po namin talaga ay isang drop at isang pick up po. So drop and pick lang po ito at yung pagitang araw po ay itinambay na po namin dito kasi mas uh, matipid po, mas minus ang gastos kaysa bumalik pa po kami ng Maynila at sunduin silang muli after three days. So ito po yung ating buhay habang nasa biyahe mga kabiyahero. Ayan, ganyan po kalakas ang apoy ng kusinilya mga kabiyahero. Saglit lang po, kumukulo na siya. Mas mainit pa po siya kaysa sa super kalan. <laughs> Hindi pa siya ganong delikado na sumabog. Ayan, nagpapainit na po tayo. Nilagyan po natin ng sapinayera sa puwet para hindi po matutong yung ating uh, kanin. Okay, medyo umaamoy na po yung ating kanin. Tingnan po natin. Ayan. Ayun, lutong-luto na po siya. Magpiprito naman po tayo ngayon ng bangus. Okay, isusunod naman po natin itong ating uh, piprituhing bangus. Ayan. Ang liit po ng ating siyanse. Kasi po, maliit din po yung ating kawali. Talagang uh, pambiyahe lang po mga kabiyahero. Okay, mainit na po yung ating uh, mantika. Lagay na po natin. Ayan. Sunod po natin itong uh, buntot. Ayan, mainit. Ayan. Okay guys, nakaluto na po tayo. Nakaluto na po tayo at tayo po ay maghahaponan na. Ito po yung buhay biyahero mga <laughs> kabiyahero. Ayan. Driver lang po makaka-relate nito. <laughs> Kain na na po tayo.
Meron tayong pinya. Dessert.
May dessert pa, may papinya-pinya pa.